Guys. Grabe ng foggy dito, guys, oh. Okay. Oh my God.
Ikaw doon, pero meron na yung hawakan.
Yung?
Yung pag ano sinasabi mo.
Oh, ayan na yung ribbon. Just follow the ribbon and just go with the flow. <laughs> Pag nawala tayo, posibleng hindi tayo makalabas dito, posible.
Wala tayo, tawag tayo ng ano, 911.
999, hindi 9 US pa yung tatawagan mo.
<laughs> 999 pala, sorry. O, saan?
Foggy, guys. Oh, hindi na makita yung kapaligiran. Ito na yung bahay-bahay. Oy, bilisan niyo maglakad dyan. Ha? Uy, may bahay dyan. Sino kaya nakatira dyan? May bahay dito sa tuktok ng bundok. Oh. Ano dito? Tabi-tabi po. Grabe. Huh? Oh, di ba may bahay pa dito? I'm here. Ah? <laughs> Ano ba yung nakita kong daanan kanina?
Sis, sis, pa-picture nga doon. Doon lang. Tatayo lang.
Yung matanda. Hindi ka naman.
<laughs> Nagpipicture pa sila guys sa Mountain House. Ano kaya ang purpose niyan? Mga ito. Imposibleng hindi bahay ito, bahay eh. 'Di ba may binta-bintana? Posibleng dadalhin ba dito 'yan? Ano yung
Maganda, no?
Oh, 'di ba?
Tingin dito. Malayo mo, wait lang. Malayo mo, pero okay lang.
Bagong pinta pa tong bahay dito. Sino pa nakatira? Ha? May bahay, guys. Oh. Excuse me, this way is going to Tung Chung, right? This way. Ah, thank you.
Yeah.
Oh, bakit <laughs> panay cross pati yung calendar cross? Ha? Makarating tayo kung makarating tayo. <laughs>
Calling 999, masakit sa paa, hindi pang matanda.
Bakit ang daming mga bahay-bahay din eh? Asa? Sino naman mag-church dito, ate? <laughs> Mga unang panahon. O bakit nga ba, guys? Ah, bakit daming mga parang bahay-bahay dito? O baka ba yung mga bahay nila dati preserve lang? Parang preserve, parang ganon.
Ay. Malamig na guys, malamig na. Malamig na. Ano kaya mga ito? Di ba? Mga bahay-bahay. Yung isa nga pala ay may pa bagong gawa. At ko. Uy, bilisan niyo. Oh, marami talaga mga bahay. Mga bahay talaga, as in. Ano kaya mga ito? Oh. Okay. Yan kami galing guys sa Pakung Aw. Yan, dito kami lalabas sa Mui Wo via Namshan.
Yan yung sinasabi niyo, Mun Mun.
Mui Wo.
Mui Wo.
Sino nagsabi?
Yung ano, yun ah.
Yung pinagtanungan mo?
Oo. Sabi niya,
Yung mga bahay-bahay doon guys. Yan oh.
I'm here. Ano to? Dito na tayo bababa, guys. Here. Doon. Eh. Baba. Ayan. Ito yung kinainisan ko, eh, may bato-bato. Na, kon. Kasi kailangan mo magpuwersa, kaya gustong-gusto ko dyan sa gilid dumadaan.
Ang kaso mo yung pababot mo na dito parang malambot masyado.
Ha?
Ito yung sabi nung ano, no? May bato.
Ha? May bato na.
Ito yung sabi niya, mabato. Yung pinagtanungan mo.
Ha?
Sakit,
Wala akong pinagtatanungan.
Yung lalaki kanina, mabato. Sabi niya.
Sino?
Yung pinagtanungan mo, oh, ng way kanina. Yun siya.
Ha? Sabi ko, "Is this the way to Cheung Chong?" Sabi ko, "Yeah."
Hindi niya pinapatingin.
Ha?
Pero there's so many rocks, sabi niya. Malalaki daw. Mabababaan. Parehas lang din naman dun sa ano. Sabi niya. Yung may ganito.
<laughs> Ilang calorie yung natanggal sa atin. <laughs> O, di ba? Biruin mo yung calorie na natanggal pag maipon ng maipon ng maipon.
Dapat pa kahit na every other week.
Ako, kami dati every other week. Or every week pag kwan. O, tignan. Parating na tayo sa flat. Ay, salamat, Lord. Nakarating na kami sa flat. Ay. Tayo sa country park. Hindi ah, malalabas pa tayo dun sa kwan.
Okay, ito na yung end ng aming another 1 hour flat walking.